₱50 na pamasahe sa jeep? Posible dahil sa PUV modernization ayon sa isang grupo.
Maaaring umabot ng 50 pesos ang pamasahe kung tuluyan ng mapalitan ng makabagong public utility vehicles o PUVs ang traditional jeepneys ayon sa isang grupo. Ayon kay Commuters of the Philippines Chairperson Julius Dalay, malaki ang epekto ng PUV modernization sa pamasahe dahil sa amortisasyon o hulugang pagbabayad upang makabili ng modernong jeep. Anya, hindi malabong umabot sa 50 pesos ang pamasahe sa jeep na inaasahan ng masa pagdating sa abot kayang pamasahe. Dagdag pa ni Dalay, kung magiging mahal na ang pamasahe, posibleng lumipat na lang ng trabaho ang ilang empleyado o kaya naman ay maghanap ng work from home jobs. Sa kabila nito, inihayag niyang wala namang may ayaw sa modernization. Dapat lang anya itong i-timing at i-phasing. Matatanda ang una ng tinanggihan ng gobyerno ang panawagan ng ilang transport groups na iatras ang consolidation ng mga prangkisa sa itinakda nitong deadline noong December 31, 2023. At yan ang aking news scoop. Ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.